Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Welcome sa channel na ito, kung saan niluluwalhati natin si Yeshua ang Kristo. Nagpasalamat ka ba kay Yeshua ang Kristo para sa kanyang mga pagdurusa at kamatayan para sa atin? Ang kanyang kaligtasan ay isang libreng regalo ng Diyos. Tinanggap mo ba ang kanyang libreng regalo ng kaligtasan? May isang artikulong inilathala noong nineteen eighty-six sa isa sa pinakaprestihiyosong siyentipikong mga journal sa mundo, ang JAMA, ang Journal ng American Medical Association. Ang artikulo ay pinamagatang, Sa Pisikal na Kamatayan ni Jesu Kristo. Dito pinatunayan ng mga may akda na ang proseso ng paghagupit ng mga Romano ay napakalupit. Ang mga teknikal na detalye ay nakabalangkas, na, kasama ang biblikal na salaysay, ay nagbibigay ng komprehensibong pangkalahatang ideya ng buong prosesong ito, mula sa pagsubok hanggang sa kamatayan sa krus. Bago ang paghuhukom, isinalaysay sa Lucas dalawampu't dalawa na si Jesus ay nasa matinding pagkabalisa at ang dugo ay lumabas sa kanyang pawis. Bagaman isang bihirang kababalaghan, kinikilala ng mga doktor ang tampok na ito bilang hematohidrosis, na maaaring mangyari dahil sa mataas na antas ng stress. Matapos hatulan, si Jesus ay mahigpit na hinagupit ng latigo na gawa sa balat, na may maliliit na bolang bakal sa dulo at matatalas na buto.
Ang mga bola ay nagdulot ng mga panloob na pinsala at ang mga buto ay napunit ang laman, na naglantad sa kalamnan ng kalansay at nagdulot ng malaking pagkawala ng dugo, na nag-iwan sa kanya sa isang malubhang kalagayan ng paghihirap. Matapos ang matinding paghagupit, si Jesus ay tinuya, niluraan, at pinilit na pasanin ang sarili niyang krus patungo sa Golgotha. Sa panahon ng pagpapako sa krus, ang akusado ay itinapon sa krus sa lupa, at mga pako na labing walong pulgada ang haba ay ipinako sa mga pulso at paa. Ang pagpapako sa krus ay isang proseso na nagdulot ng matinding sakit at nagdulot ng mabagal at masakit na kamatayan. Ang paghinga ay napakasakit. Sa bawat paghinga, kailangang iangat ni Jesus ang kanyang likod na may buhay na laman, sa kahoy, at suportahan ang lahat ng bigat sa paa, na ipinako. Ang katotohanang ito ay nagpapataas ng pagkawala ng dugo at nagdulot ng matinding sakit. Ang mga sanhi ng kamatayan sa pamamagitan ng pagpapako sa krus ay maaaring marami, ngunit ang dalawang pinakakaraniwan ay hypovolemic shock at pagkahapo. Ang Ebanghelyo ni Juan ay nagsasabi na pagkatapos ng kamatayan ni Jesus ang Kristo, tinusok siya ng isang sundalo ng sibat at lumabas ang dugo at tubig. Ang paliwanag ng mga siyentipiko ay ang tubig ay malamang na kumakatawan sa pleural fluid at serous pericardium. Ito ay nauuna sa daloy ng tubig at magkakaroon ng mas kaunting volume kaysa sa dugo. Marahil sa senaryo ng hypovolemia at talamak na pagpalya ng puso, maaaring mayroong pleural at pericardial flashes. Ito ay idadagdag ng malinaw na dami ng tubig. Sa pamamagitan lamang ng pagsusuri sa kanyang pisikal na pagdurusa malalaman natin kung gaano kahirap ang lahat ng pagtitiis. Matinding stress, walang tulog na gabi, hindi patas na paghuhusga, hindi makataong pambubugbog, pangungutya at kailangan pang kaladkarin ang kanyang krus ng kamatayan. Ngunit higit pa, isipin ang bigat sa kanyang mga balikat. Lahat ng ating mga kasalanan. Siya ang sakripisyo, ang kordero ng Diyos, ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Tanging ang Diyos na naging tao lamang ang makakapag-reconcile sa atin sa Diyos. Kaya nga sinasabi natin na ang sakripisyo niya ay dahil sa pag-ibig, dahil wala siyang kasalanan, tayo ang nagkasala. Kung ang kasalanan ay nagbunga ng kamatayan, tayo ang kailangang mamatay at pagkatapos ay magtatapos sa walang hanggang pagdurusa sa lawa ng apoy, ngunit siya ay namatay para sa atin. Dahil naghahanda ako ng mga pag-aaral sa maraming wika, maaari akong gumamit ng pagsasalin ng Biblia sa wika ng bansang iyon.
Kung nais mo, gamitin ang salin na iyong pinili sa iyong sariling wika upang ihambing ang kasulatan sa mga pag-aaral na ito. Kung ikaw ay isang Kristiyano na nanonood ng channel na ito, hinihiling ko sa iyo na gawin ang mga sumusunod: maglaan ng ilang segundo ng iyong oras upang mag-subscribe at i-like ang mga pag-aaral upang ipakita ang suporta para sa channel na ito. Gamitin din ang channel na ito para mag-post sa mga komento ng maikling patuto kung paano ka iniligtas ni Yeshua ang Kristo at binago ang iyong buhay. Ang iyong patuto ay magpapala sa isang taong magbabasa nito, maniwala ka. Dito ginagawa namin ang aming makakaya upang ibahagi ang Ebanghelyo ni Yeshua ang Kristo sa hindi bababa sa tatlumpung pangunahing wika. Kung napagtanto mo na kailangan mong pasalamatan si Jesus ang Kristo at kailangan ang kanyang libreng regalo ng kaligtasan, ano pa ang hinihintay mo? Kung nakilala mo na ikaw ay mula sa Diyos, ipinapalam ko sa iyo na sa mundong ito tayo ay sinusubok ng Diyos upang makita kung gaano natin siya kamahal. Ipinakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin sa pamamagitan ni Yeshua ang Kristo. Nagpakababa ang Diyos sa ating antas para iligtas tayo at bigyan tayo ng buhay na walang hanggan.
fifteen And whoever was not found inscribed in the book of life was thrown into the lake of fire.
Si Yeshua ang Kristo ay namatay para sa atin bilang kahalili natin habang ang ating mga kasalanan ay haantong sa atin sa kamatayan.
So what will you do with the sacrifice and love that God provided to you through Yeshua the Christ?
Hindi lamang ang pisikal na kamatayang ito kundi ang pinakamasamang posibleng parusa.
Then you probably already know that it is Yeshua the Christ who can save you from the second death, that is the lake of fire.
Kamatayan pagkatapos nitong pisikal na kamatayan na siyang pangalawang kamatayan na siyang lawa ng apoy.
Question: Will you accept his free gift of salvation?
Sa walang hanggang pagdurusa hindi lamang mula sa kakilakilabot na apoy na sumusunog sa kaluluwa ng hindi ito sinisira kundi pati na rin sa lahat ng pahirap ng kasamaan na umiral.
This is found in Ephesians two verses four to nine, from the Aramaic Bible in plain English.
Sa palagay mo ang mga tao ay masama marahil wala kang ideya sa masasamang kapangyarihan ng kadiliman na magpapahirap at magpapahirap sa iyo sa lawa ng apoy. Apokalipsis dalawampu bersikulo labintatlo hanggang labinlima Filipino Standard Version labintatlo Ibinigay ng dagat ang mga patay na nasa kanya, ibinigay rin ng kamatayan at ng Hades ang mga patay na nasa kanila, at silang lahat ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa. Labing-apat At ang kamatayan at ang Hades ay itinapon sa lawa ng apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy. Labinlima At ang sinuman na ang pangalan ay hindi nakasulat sa balumbo ng buhay ay itinapon sa lawa ng apoy. Kaya ano ang gagawin mo sa sakripisyo at pag-ibig na ibinigay sa iyo ng Diyos sa pamamagitan ni Yeshua ang Kristo? Kung gayon marahil ay alam mo na na si Yeshua ang Kristo ang makapagliligtas sa iyo mula sa ikalawang kamatayan na ang lawa ng apoy. Tanong, tatanggapin mo ba ang kanyang libreng regalo ng kaligtasan?
Ito ay matatagpuan sa Mga Taga-Efeso Kapitulo dos versikulo apat hanggang siyam, Filipino Standard Version, apat Ngunit ang Diyos, na mayaman sa awa, dahil sa kanyang dakilang pag-ibig sa atin, lima kahit noong tayo'y mga patay pa dahil sa ating mga pagsuway, ay binuhay niyang kasama ni Kristo. Dahil sa biyaya tayo'y iniligtas. Anim At dahil kay Kristo Jesus, tayo'y muling binuhay na kasama niya, at iniluklok na kasama niya sa kalangitan. Pito Upang sa mga panahong darating ay kanyang maipakita ang walang kapantay na kayamanan ng kanyang biyaya sa pamamagitan ng kanyang kabutihan sa atin na matatagpuan kay Kristo Jesus. Walo Dahil sa biyaya kayo'y iniligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa pamamagitan ng inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Siyam Hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang walang sinumang makapagmalaki. Pipiliin mo kung gusto mo ng buhay na walang hanggan o pipiliin mong pumunta sa iyong pangalawang kamatayan. Si Yeshua ang Kristo ang tanging makapag-aalay sa iyo ng buhay na walang hanggan. Ito ay matatagpuan sa Juan sampu mula dalawampu't anim hanggang dalawampu't walo. Filipino Standard Version dalawampu't anim Ngunit hindi kayo naniniwala, dahil hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. dalawampu't pitong Nakikinig sa tinig ko ang aking mga tupa. Kilala ko sila at sumusunod sa akin. dalawampu't walong Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailan may hindi sila mamamatay. Walang makaagaw sa kanila mula sa aking kamay. Lumapit sa Diyos bilang ikaw ay, anuman ang mga kasalanan na nagawa mo at kung ano ang iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang habag at pag-ibig ng Diyos ay dumating sa atin sa pamamagitan ni Yeshua ang Kristo. Namatay siya para sa iyo at sa akin upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at malaya sa ikalawang kamatayan. Kung naniniwala ka sa iyong narinig at nabasa ngayon, magpasalamat sa Diyos para sa buhay na ibinigay niya sa iyo at salamat sa Diyos para sa kanyang mahalagang salita. Pinangunahan ka ng Espiritu ng Diyos ngayon upang marinig ang kanyang salita. Panghuli, hinihiling sa iyo ng Diyos na ipagtapat sa iyong bibig kung ano ang nasa iyong puso. Makipag-usap sa Diyos ngayon at ayusin ang mga bagay sa pagitan mo at ng Diyos. Huwag mo nang hintayin ng bukas dahil baka hindi ka na mabuhay. Basahin ang sumusunod, Roma sampu versikulo siyam hanggang sampu, Filipino Standard Version, siyam Sapagkat kung ipahahayag mo sa pamamagitan ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon, at sasampalataya ka ng buong puso na binuhay siyang muli ng Diyos mula sa kamatayan ay maliligtas ka. Point one zero Sapagkat sumasampalataya ang tao sa pamamagitan ng puso tungo sa pagiging matuwid at nagpapahayag sa pamamagitan ng bibig tungo sa kaligtasan. Simulan muna ang iyong panalangin sa pamamagitan ng pagtanggap na ikaw ay isang makasalanan at na ikaw ay nagkasala sa harap ng Diyos. Pangalawa, hilingin sa Diyos na patawarin ka sa lahat ng iyong mga kasalanan. Pangatlo ay magpasalamat sa Diyos para kay Yeshua ang Kristo at sa kanyang kamatayan para sa atin.
Hilingin sa Diyos na ibigay sa iyo ang kanyang libreng regalo ng kaligtasan. Pagkatapos, ipagtapat sa iyong bibig na naniniwala ka sa iyong puso na siya ay namatay para sa iyo at nabuhay mula sa mga patay. Panghuli, hilingin kay Yeshua ang Kristo na bigyan ka ng buhay na walang hanggan at hilingin sa Kanya na isulat ang iyong pangalan sa aklat ng buhay. Salamat sa Diyos para sa lahat at sabihin sa Kanya ang anumang bagay na nasa iyong isip at puso. Ang susunod na hakbang ay ang magpabinyag at maging disipulo ni Yeshua ang Kristo. Sa isang paparating na pag-aaral sa channel na ito ay ibabahagi ko ang isang panalangin para sa mga nagnanais na maakay sa panalangin upang matanggap ang libreng regalo ng Diyos na kaligtasan. Pagpalain ka ng Diyos at ang iyong mga mahal sa buhay.